Habang nasa biyahe kami, nakita ko si nanay naglalakad sa baha. Amin napagtanungan kung saan kami patungo nang tanungin ko siya kung bakit naglalakad sa baha at lakas ng ulan. Ay naghahanap pala ng extra labada para magkaroon ng pambigas na pangkain. Kaya naman naisipan kong abutan ng pera at bigas nang inabutan ko siya ng pera at nagulat bigla siyang umiyak.
Sa extra yung paglalaba.
Paglalaba? Oh, may, na, may ano ka na, may nilabhan ka na na ngayong araw.
Wala ngayon, bumabagyo eh.
Mga bagyo. Te, ah, pang ano lang, pang gastos mo lang. Ha? Kun.
Sa akin to?
Oh, kunin mo na.
Salamat po.
Sa'yo din.
Salamat po.
Mm.